Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan. Kumusta? Shoutout sa lahat. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na sa YouTube channel ko sa KAMOTE KA TV. Ayan. Thank you so much guys sa support. And salamat sa mga nanonood sa akin, sa mga vlog ko. Thank you so much guys. Kayo nagpapalakas sa akin para magpatuloy ako dito sa aking kalokohan. Yan. Thank you so much guys sa support and God bless sa lahat. Shoutout sa mga andito sa Macau nag-apply. Huwag kayong mag-alala. Makakahanap at makakahanap kayo. Kung hindi man ngayon ang panahon, pag-exit nyo ng Thailand, pagbalik nyo, for sure mayroon na yan. Kasi prepare pa yan ni God. Yung papasukan mo, dapat maging komportable ka at alam niya kaya mo yung trabaho. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Kaya hanggat may visa, may pag-asa. Basta apply ka lang kayo ng apply. Punta kayo sa mga agency. Huwag doon sa may mga bayad ah. Apply kayo online. Ganon. Yun ang apply nyo mga online. Kung hindi kayo lalabas, online. Yun yung apply nyo online. Pag hindi kayo makakalabas, doon kayo magpasa sa mga walang bayad. Punta kayo sa mga gilid-gilid dyan. Meron yan. Yan guys, gusto ko lang i-share. Shout out. Shout out sa mga dyan sa Facebook na yan, sa post na yan, mga post na yan na trabaho. Guys, huwag kayong kukomment dyan, huwag kayong papaniwala sa mga ganyan. Kasi yung mga quota ngayon, hindi na kailangan nila i-post yan. Hindi na nagpo-post sa mga agency na may quota sila. Sila na mismo naghahanap ng tao. Pag may pumunta magpasa sa agency nila, yun, kuha agad sila ng tao. Pero yung mga ganyan nagpo-post na yan, mga Pilipino yan, yung nagpo-post dyan, at sabay kubo na yan. Hindi niya sila magpo-post. Yung mga may quota talaga, hindi yan pupost yan. Yung mga yan na magpo-post na yan dyan sa Facebook na yan, sa mga group-group, scam yan. Ayan, isa na yung kaibigan ko dyan, muntik na may scam. Ganito kasi nangyari. Hiring yun, cleaner eh. Cleaner, nakalagay doon.
Cleaner room attendant hiring. Ayan. Nag-comment siya doon sa post na may quota daw. Urgent, urgent po yun ha. Comment siya na ano, interested. Ayan. Tapos nag-PM sa kanya, piniem siya. Sabi sa kanya, interested po ba kayo, sir? Babae ito eh. Sabi naman, oo, sabi niya, siyempre, interested doon siya kasi naghanap talaga siya ng trabaho eh. Opo, interested po ako. Sabi sa kanya. Bali yung cleaner daw, chat sila eh. Yung cleaner daw kasi kailangan ng COA, Certificate of Employment, na talagang cleaner ka. Sabi niya. Okay lang naman daw na ano, okay lang ba na gagawan kita ng Certificate of Employment? Sabi naman ng kaibigan ko, okay lang, walang problema. Kaso nga lang may bayad. 800 MOP. Oh. Sabi ko, hindi naman ano dito, hindi naman nag-ano ng Certificate of Employment dito sa Macau eh. Hindi naman naghahanap. <clears throat> Sabi ko, kalokohan yan. Sabi ko dito, mga employer, mga naghanap ng ano dito sa company sa Macau, ganat na, wala nang hinahanap na employee, na ano, certificate of employment. Makita lang sa resume mo na may experience ka doon. Hindi na nila kailangan ng ano yung proof ba na galing ka talaga sa cleaner. Pag nakita mo experience, maniniwala na yan sila. Okay na yun. Hindi na kailangan ng certificate of employment. Ano yun, Pilipinas? Na kailangan pa bawat trabaho mo, merong ganun. Papakita mo talaga na doon ka na. Sigurista kasi mga Pilipino eh. Dito kasi, pag nakitaan na ng experience yung resume mo, goods na yon. Kahit naman wala ka talaga experience, ilagay mo lang doon. Maniniwala na yan sila. Sabi naman ng nag-ano sa kanya, nang nag-i-scamin sana siya eh. Sabi sa kanya, 800 sir paggawa ng certificate of employment para sa cleaner. Sabi naman niya, ba't po magbabayad? Hindi ba libre yun? Hindi, sabi niya, kasi ilalagyan pa yan ng red ribbon. Ah, sabi, ba't may red ribbon pa? Ano yun? Ano yun? Yung birth certificate na birth certificate yan, ano mo sa Pilipinas? Ano yun? Marriage contract, red ribbon mo pa sa consulate. Ano yun? Sabi ko, kalokohan yan eh. Kaya nga sabi niya, hindi siya naniwala. Sabi na lang niya na ano, para hindi naman masaktan yung babae. Sabi niya, ay wala pa ate, naghahanap ako ng pera. Yun na lang sinabi niya. O sige, sabi niya, message ka sa akin ha, na, pag meron na. Sabi sa kanya, message ka sa akin pag meron na para magawan kita ng ano. Sayang yun kung mapunta sa iba. Alam nyo guys, pag mga ganyan, common sense na lang yung mga pinagsasabi ng tao. Alam nyo, buti na lang yung kaibigan ko di naloko. Alam ko mas marami, marami yung naloko yun. Hindi lang siya.
Pero hindi naman lahat naluloko. Pero meron pa rin naluloko ah. Yung talagang paubos na yung visa. Guys, huwag kayong kakagat sa mga ganyan kahit alam nyong tagilid na kayo. Pag alam nyong tagilid na kayo, tas paubos ng visa, ilang days na lang kayo, 20 days, 10 days. Kahit mag-ano sa inyo, pag money involved, matik yan. Pag mga ganyan, common sense na, but common sense yung certificate of employment, kailangan pa ng red ribbon, ano yun? Kalokohan yun. Basta guys, tandaan nyo ha, totoo itong sinasabi ko, walang naghahanap na employer dito, agency, ng certificate of employment. Totoo yan. Galing sa Pinas, kung yung sa mga experience nyo, experience lang yan titingnan, hindi na kayo hingan ng kung ano-ano. Pag nakita na yung experience nyo doon, na cleaner, kung ano yung may quota, nakita ka ng experience, yun na yun, maniniwala niya sila. Pag mga ganyan na kailangan pa ng COE, kalokohan yun. Huwag kayong maniniwala doon. Yun lang guys, yun lang gusto kong i-share. Yan sa Facebook na yan, pinupost na yan, huwag kayong magpapaniwala. Huwag kayong magko-comment kasi scam yan. I-scamin lang kayo niyan. Yung mga may quota sa mga agency, mga direct, hindi na sila nagpo-post. Kasi may mga nagpapasa naman sa agency naman. Hindi na nila kailangan i-post yun, di ba? Ang dami nagpapasa araw-araw dun sa agency. Ba't kailangan pa nila i-post? Isipin mo yun. Kukuha na sila dun sa tao na nagpapasa sa kanila araw-araw. Di ba? Perapan pa. Eh mga ganyan nagpo-post sa mga Pilipino yan. Mga scam lang yan. Pipirahan lang yun mga Pilipino dyan na nagko-comment. Diba? Kawawa naman. Wala nga yung mga pera yan, nag-a-apply yan, naghanap ng trabaho, tapos pipirahan mo pa. Kawawa naman, di ba? Hayaan mo na yan, wag na kayo mag-comment. Kasi mga yan, walang mga konsensya yan. Diba? Kaya naghanap, walang pera eh, walang trabaho eh. Tapos pipirahan pa. Diba? Yun lang guys, gusto ko lang i-share para aware yung lahat ng mga nandito sa Macau. Ayoko kasi yung na-scam kayo eh. Yun lang guys, salamat. I love you all. And ingat palagi. And magpipray ha. Huwag kalimutan. Love you guys. Thank you sa support. Bye-bye.